What's up mga repa? Uh, ngayong araw ikakabit na natin tong uh, KingDrag Hyper Clutch natin. Ayan. So papakita ko sa inyo kung paano ikabit. So pag bibili pala kayo nito, uh, hindi lang ito yung kailangan nyong palitan. So, bukod dito sa Hyper Clutch na ikakabit natin, kailangan nyo rin bumili ng uh, clutch plate. Tatlong peraso pang Yamaha side to eh. Tatlong peraso clutch plate. Tapos uh, kailangan nyo rin ng primary driven gear ng Yamaha side din. Ayan. Tapos kailangan nyo rin ng dagdag na clutch lining. So ito yung clutch lining natin na Phyto. So dalawang peraso tong natira. Yung dalawang peraso na ito, ito yung kinabit natin dati sa sa motor natin. So pwede pa naman siya, makapal pa. Kaya gagamitin na lang ulit natin kasi wala pa naman tayong pambili ng bagong clutch lining. So gamitin na lang ulit natin to. Dagdag natin dito sa dalawang to para apat na lining na siya. Bali sa pagbaklas pala na ito mga repa, na itong mga Uh, clutch assembly natin, meron na tayong tutorial video nito sa YouTube. Uh, check nyo na lang. Ayan, papakita ko sa screen. Kaya ikabit na natin to. Let's go. So, naikabit na natin mga repa yung mga bagong clutch lining tsaka clutch plate. So habang kinakabit ko siya, meron akong nakitang uh, konting uh, adjustment dito sa Uh, lock washer natin para dito. So yung stock kasi natin, pag sinangga mo dito, bumabangga na siya dito sa ilalim nito. Kaya hindi siya maisasara. So ang ginawa ko ganito, pinutulan ko na lang, tapos ito, luma na kasi ito eh, kaya ayan, meron na siyang biyak ko. Baka maputol na to mamaya kapag tinupi natin. So pansamantagal, ito muna. Ganito ginawa ko, tinupi ko lang yon. Ayan, tinupi ko siya para sasangga pa rin siya dito. Ayan. Tapos ito yung lock natin. Yun lang naman yung uh, adjustment na nangyari. Tapos pwede na natin to isara. Kaya kabit na natin. Ito hindi siya basta-basta kinakabit kasi meron siyang, ayan o, kung nakikita niyan, meron siyang marka kung saan dapat siya nakatapat. So hahanapin nyo kung saan nakatapat yon. Ayan. Dito nyo siya itatapat. Ayan, dapat ganyan nyo siya ilalagay. So, ito na mga repa, uh, kinakabit na natin ngayon yung uh, clutch spring. Ayan. Uh, hinihigpit na natin to star pattern. Ayan, para pantay-pantay yung higpit. Tapos, ang naging uh, adjustment lang naman dun sa lock washer natin ng clutch boss, uh, hindi ko alam kung, kung magkaiba ba yung sa pang Yamaha side talaga tsaka sa pang Vegaforce F I. So ginawa na lang muna natin yun ng paraan para maikabit to. So gumamit naman tayo ng impact wrench kaya siguradong mahigpit naman yun, kaya hindi kakalas yun basta-basta. So ayan, higpitan na lang muna natin tong clutch spring, tapos uh, pwede na natin takpan. Ayan, let's go. So ayan mga repa, naikabit na natin lahat ng mga dapat ikabit. Natakpan na rin na natin, naibalik na natin yung tambucho. Uh, sasalinan na lang natin ito ng bagong langis. <clears throat> Tapos, bali sa uh, stock clutch assembly natin, ito yung mga hindi na natin magagamit kapag nagpalit ka ng uh, hyper clutch. Tapos, uh, primary driven gear ng side. So, ito yung mga hindi na natin magagamit sa stock ng Vegaforce F I. Yan, yung mga pressure plate, yan, clutch plate na isang piraso. Itong, uh, hindi ko lang kung anong tawag dito.
Tapos yung sa may clutch boss. Ayan. Tapos yung mga tornilyo. Ayan. Hindi na natin magagamit to. Pero goods pa yan, makapal pa yan. Uh, bagong palit lang kasi to eh. Ayan. Ito yung mga tornilyo. Tapos yung clutch housing ng Vegaforce F I. Ayan. Wala pa naman siyang alog. Ayan. Ito yung mga hindi na natin magagamit sa stock clutch assembly ng Vegaforce F I. So, ayun lang mga repa. Uh, hanggang dito na lang tong video na to. Uh, maraming salamat. Bibigyan ko na lang kayo ng feedback sa kinabit nating uh, hyper clutch. So, hanggang dito na lang mga repa. Maraming salamat. Ride safe. Peace.